O yan, nagpinagkaguluhan ng aking mga sama. Good morning, good afternoon, good evening.
six fifty.
Murang-mura lang ang lahat ng paninda nilang mga tuyo o daing uga.
Prado mo na seven hundred yan. Ari sap-sap daw seven hundred na.
Yan.
Kinuha nga nila yung pambayad ng ano eh. Para hindi na sa ano, para meron daw sa... Wala dito no. Hindi naman.
Avocado, bibili niya?
Yan.
Six fifty.
Oh, ang aming big boss. Yan. Mura lang. Sapsap, tuyo, daing. Ano pang bibilhin nyo, madam?
Puro bag ni mama, makatilaw kas ni mama,
Ang aming madam.
Tama na po yun.
mabalik ka di mabakal ka mangyapon.
Oh, di ba?
Baka maniwala talaga sila. Yun ka na naman, tita eh.
Yan ang kanyang biyanan ni madam.
Pagbalik mo na mabakal ka mangyapon.
Bakit ka natawa eh?
Unan!
<laughs>
Bakit ka may unan?
Tutulog na siya sa isla. <laughs> Yan, mura lang, barato lang ang kanilang mga uga dito.
Ha? Eh, eh, pahiram ako. Wala nining dala-dala lagi.
Ayan.
Ayaw!
Yan.
Barato ni diri mo.
Oh, barato gani ang salita ng mga Ilonggo.
Puro bago.
Oh, puro bag-o kuno, puro sariwa ang kanilang mga uga, daing ba? Yan. Bye-bye na po. God bless po sa ating lahat. Yan, ang daming nabili ng aming big boss. O, diba?
Pagbalik mo na bakal ka mangyapon kay
Oh, pagbalik na kasi mangangamoy sa ano, para pasalubong pag-uwi pa Maynila.
kutob siyang naga kadto dari nga mo na pagbalik kaya siya nami ito.
Hmm.
Tagpila to mo to ano to tuloy? Karton.
Gani, pagbalik na mas mura nga ni.
Pila to karton?
Pagbaba natin.
Tingnan mo yung katulis ang iya bunganga ho, mahal ito. Ano nga ba yung tawag? Kabuking.
Wala siyang pusit, no?
twenty ba karton baka tagsisi to.
Pero barato na gani ni, mura na ba?
Nga wala ka mo pusit.
Uy, mamahal tag mil one five ang isang kilo.